Hello everyone! Napanood niyo na ba 'to? Grabe. Natawa talaga ako guys, binatok-batukan na siya ng bandila ng Pilipinas. <chuckles> Yung masaklap pa sabi niya, "Hawakan niyo nga 'to." Pero wala talagang nagpunta guys para hawakan yung bandila, grabe. Tingnan niyo 'to ha, panoorin natin.
Na yan ay mailabas natin kaagad para maipatayo tayo, makapagpatayo tayo ng ganito na napakaganda. Eh, yung coconut talaga, yun ang pinakamaganda. Yun ang ano natin eh, miracle, miracle product para sa Pilipinas ang coconut. Dahil very popular sa buong mundo ang produktong coconut at kayang-kaya natin mag-alaga at magparami ng ating mga ng ating mga nyog. Ngunit at maraming mara, malaki ang market sa labas at marunong na tayong gumawa. Ang kulang lang ganitong klase mga
Marunong na tayong gumawa ng ano, ng buko. <chuckles>
processing plant para nga ang kagaya ng sa bigas, kagaya sa palay, yung val, yung value added, hawakan nyo nga ito. <laughs> Binabatok-batukan na ito. <laughs> Ah, uh, yung, <laughs> oh, what I say? Yung kagaya, kagaya ng bigas, lahat yung value added na ginagawa natin dahil na, na, na dry na yung bigas, nagiginiling na, final fish, finished product na, na-polish na, uh, ang funding na yan ay mailabas natin kaagad para ma
Oh, tingnan niyo guys. Wala. Walang nagpunta oh. Yun lang guys, grabe. Wala talagang nagpunta guys para i-rescue siya 'no? Grabe, nasaan ba yun nawala tuloy. Ayun, oh. Wala talaga guys. Walang nag-rescue. <laughs> Sabi pa sa comment section dito
uh, ang funding
may nagsabing pati ban pati flag ayaw na sa kanya. Godofredo Dak Da Daquioag. Dennis Vincent Palma, kita niyo out of subconscious mind, wala talagang paggalang sa bandila natin, ginawa pa katatawan samantalang si P R R D dati hinahalikan. <chuckles> Ano ba 'to siya? <chuckles> Parang nawala sa ano 'to si Dennis Vincent. <chuckles> Sabi dito oh Ram ni Bohol Tour, great deals. Ramdam pati ng watawat, ah, ibang klase na ito, mahal kong Pilipinas. <chuckles> Vince Galion, it is a sign na mismo yung flag ay galit. <chuckles> Pati bandila ng Pilipinas ayaw sa'yo.
Pinapaalis ka na sa pwesto mo, ayaw na ng Pilipinas sa'yo. Oo, parang naging simbolo siya na ayaw na daw ng Pilipinas sa kanya 'no? Pina binabatok-batukan na siya ng bandila ng Pilipinas. Si F P R R D niyayakap at hinahalikan ang bandila. Ayaw ng Pinas sa'yo Marcos, binababoy niyo ang bansa, sabi ni Marjorie Tadeo. Jing Abueva, siya na nagsabi binatok-batukan siya ng Philippine flag. Oo, siya naman nagsabi kasi, eh, 'di ba? Ang gulo niya kasi kaya yan. <laughs> Hinahampas siya ng watawat, ang gulo kasi daw, 'di ba? Hindi nga natin maintindihan yung mga sinasabi niya, eh. Pati watawat galit na sa kanya. Lakas layas ka na daw po sa Pilipinas. <chuckles> We are yet to see him kissing our flag with passion and genuine love. Sheila Clarit Simbahon. Oh, tama yan kasi si P R R D hinahalikan yung flag. Ah, yun pala yung ibig sabihin ni Dennis. Ay, oo, sorry, sorry. Akala ko kasi ano 'to, eh, anti-Duterte 'to si Dennis kaya pala. Kita niyo out of subconscious mind wala talagang paggalang sa bandila natin, oo, 'di ba? Hawakan niyo nga 'to sabi niya, binatok-batukan daw siya ng bandila, hawakan niyo nga 'to. Ginawa pang katatawanan samantalang si F P R R D dati hinahalikan, oo, hinahalikan yung bandila. Dati ni F P R R D, ah, ngayon naintindihan ko na, sorry Dennis, ah. <chuckles> Oh, pati ang flag galit na. Sabi ni Von, may humor ka pa rin Mister President, but the flag was actually sending you a message. Like it's time for you to change your ways and start acting as the leader of the nation and uphold the presidential oath of office to faithfully and con cons ah, <chuckles> conscientiously fulfill my my duties as President of the Philippines, preserve and defend its constitution. Ang taas na, hindi ko na babasahin lahat. <chuckles> Pati bandila ayaw sa kanya. Sayang pagkakataon pwede niya sabihin, wow, hinahalikan ako ng mahal nating watawat. Tapos mag-pause siya sandali at halikan ito. Oh, grabe yung, yung ano, suggestion ni Khadija. <chuckles> Hawakan niya ito ay parang nawala ang halaga ng watawat, correct. Malamang hindi mahalaga sa kanya. Oo, wala talagang halaga sa kanya yung watawat. Hindi niya alam ang halaga ng watawat kesa sa kanya. Very, very true. <chuckles> Grabe guys, umani tuloy ng maraming comments. <chuckles> Kaya guys, anong masasabi nyo? Agree ba kayo sa mga nagsalita sa comments, guys? See you again later. Bye! God bless everyone.